Ay, namatay. I-zoom ko lang guys ah. Para kitang-kita. Yan. Much better. Yan guys. Kaya na guys, kitang-kita na siya. Uh, adjust natin. Adjust natin. Saglit lang guys ah. Adjust lang natin yung camera. Medyo tumatabingi. Yan. Yan. Better. Okay guys, painitin na natin yung kawali. Yung pan natin. Hindi ko na hinugasan yung wok pan natin guys kasi ito yung pinagpakuluan ko kanina ng pasta. Mas maganda guys pag malaki yung gagamitin yung lutuan para pag naghalo kayo, hindi siya yung tatalsik-talsik, hindi makalat. Ayan guys, punasan lang natin. Tapos maglagay tayo ng konting oil. Konting oil lang guys. Painitin lang natin ng konti. Kita yung mga kalat ko sa tabi guys kasi adjust natin para magitna yung lutuan natin. Hmm. Pero okay lang naman siya. Yan. Yan guys, mag-isa na tayo. Ang una natin gisahin guys, unahin natin yung sibuyas para medyo matoast yung sibuyas. Ay, yung bawang. Isang buong bawang, yung bilog.
Tapos dalawang sibuyas guys, medium size. Dalawang sibuyas yung ginamit ko guys. Yan. Tapos guys, ilagay na natin yung sibuyas. Tapos guys, ilagay na natin yung sinet aside ko kanina chicken, breast chicken na sin minarinate natin. Pag nag-half cook na yung breast chicken natin, pwede na natin ilagay yung shiitake mushroom. Shiitake mushroom, ito, ito lang yun guys, yung shiitake mushroom. May mushroom na ordinary, pero dahil Kung Pao Pasta ang lulutuin natin, ang ginamit nating mushroom ay shiitake. Dalawang lata na maliit. Yan, ganyan lang siya guys. Gisahin lang natin yan na maluto. Kuha tayo ng paper towel kasi medyo mamantika yung hawakan. Ganyan lang guys. Tapos guys, pwede na natin ilagay yung shiitake mushroom para magisa ng maayos yung shiitake mushroom. Kasi alam naman natin yung mushroom, lasang tsinelas. May tissue lang akong hawak guys kasi hinahawakan ko yung handle ng lutuan natin kasi mainit. Yan, ganyan lang siya guys.
Tapos guys, di ba nagsabi ko kanina sa inyo, nagtabi ako ng sabaw ng pinagpakuluan natin ng pasta. Ito siya. Tapos, pwede na natin ilagay yung sauce. Yung ginawa nating sauce kanina, yung halo-halo. Yan. Balikan nyo na lang guys kung anong mga ginamit kong sauce dyan. Haluin lang natin guys. Naaamoy ko na yung Chinese food. Yan guys. Tapos para magkaroon ng konting aroma, maglagay tayo ng spring onion, kalahati lang. Kasi yung pag naluto na mamaya, tsaka natin ilagay yung kalahati. Para yung aroma ng spring onion masama doon. Tapos lagyan natin ng ulit ng konting sesame oil para hindi tuyot yung sauce natin. Tapos pwede na natin guys lagyan ng Magic Sarap. Optional lang yung Magic Sarap guys. Tapos yung tinabi natin kaninang sabaw, yung nagpakulo tayo ng pasta natin, ilagay na natin siya. Yan. Ganyan lang siya guys, kasimple. Haluin lang natin yung sa ilalim. Hmm. Pwede na natin palakasan yung apoy.
Yan yung pinaka-sauce ng ating Kung Pao Chicken Pasta. Pwede natin laruin yan guys, yung Kung Pao natin. Pwedeng four Kung Pao, chicken Kung Pao, Kung Pao. Depende sa inyo. Wag lang yung beef kasi medyo matigas. Maliban na lang siguro kung yung gagamitin yung beef ay tenderloin. Kaso medyo mas, medyo mahal yung tenderloin. Dagdagan natin yung chili, chili oil. Medyo nakukulangan ako. Tapos yung hoisin. Tikman-tikman nyo rin guys. Pag tuyot, dagdag tayo ng konting water. Yan. Better. Mm. Ganyan lang siya guys. Haluin natin yung sa ilalim para yung sauce ng ilalim. Hindi na tayo maglagay ng mga ibang paminta, mga asin, kasi yung nilagay nating hoisin sauce, malasa na yon. Ang nilagay nating chili, chili oil, malasa na yon. Oyster sauce, malasa na. Kaya ang pinaka nilagay lang natin, Magic Sarap. Pero, ano lang yun guys, optional yung Magic Sarap. Pero gusto ko kasi malasa talaga, kaya nilagyan ko ng Magic Sarap. Tikman natin yung chicken. Gamit tayo ng isang kutsara. Mm. Sarap.
Tapos guys, pwede na natin ilagay yung pasta. Pwede na natin patayin yung apoy para hindi malamog yung pasta. Yan. eight hundred grams na pasta. Patayin natin yung apoy. Haluin lang natin. Haluin lang natin guys. Gamit, gamit tayo ng dalawang panandok. Kaya ito yung sabi ko sa inyo guys na mas maganda kung malapad or malalim yung ating lulutuan para hindi siya magtatalsik-talsik. Mm. Ang yummy guys, no? Tingnan nyo guys. Mm. La, nag, nag-amoy restaurant, ay nag-amoy Chinese restaurant yung aking kusina dito sa Dexter's Kitchen. Dexter's Kitchens guys, hindi yan restaurant ha. Ano lang yan, pangalan ko yung Dexter. Nilagyan ko ng S. Tapos dito sa kusina ko sa bahay, kaya siya naging Dexter's Kitchen. Yan, haluin lang natin para mag-well combined lahat ng mga sauces. Hmm. Oh, di ba guys? Ang ganda. Yan lang siya guys. Tapos, pwede na natin ilagay yung, kaya may paper towel to guys. Para yung, kasi hinugasan natin yung spring onion. Para maano naman, ma, ma-absorb yung mga water. Yan. Ilagay na natin. Magtira lang tayo ng konti para sa ating platings. Para maganda mamaya sa picture natin.
Luto na guys. Sa uulitin guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Dexter's Kitchen, Facebook page, Dexter's Kitchen. Sa TikTok, hindi ko siya masyado napopost kasi hindi ako pwede mag-post sa aking TikTok kasi religious yung TikTok account ko. Pero pinopost ko picture lang kasi hindi siya na hindi siya nare-restrict. Pero pag i-post ko kasi yung video sa TikTok ko guys, nagre-restrict siya. Kaya ang pinopost ko doon, yung naka-platings na lang. Don't forget to subscribe. Ulitin ko guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Dexter's Kitchen, Facebook page, Dexter's Kitchen, TikTok account, at Dex zero two, at Dex Q M zero two. Salamat guys! Bye-bye! Bago ako pala mag, ano, pakita ko. Ah, yan. Yan ako guys. Ah, yan yung bahay namin. Hmm. Bye-bye guys! Maraming salamat!